And lastly, number 3, what is important in my life? Kailangan nating sagutin ito. Ano ang pinakamahalagang bagay para sa iyo? Ang tanong na ito ay may kinalaman sa ating priority. Isa pang hamon na hinarap ni Moses ay ang tungkol sa mga prioridad sa buhay. Para kay Moses, mas pinapahalagahan niya ang pamumuhay para sa Diyos kaysa sa mga kayamanan o kaaliwan sa Ehipto, kaysa sa safety at comfort sa protection ng Pharaoh. Sabi sa Hebrews 11:27, pananampalataya din ang nag-udyok kay Moses na lisanin ang Ehipto nang hindi natatakot sa galit ng hari. Matatag ang kanyang kalooban sapagkat para niyang nakita ang Diyos. Wow, ang ganda ng verse na ito. Sabi dito, hindi siya natatakot sa galit ng hari o ng Pharaoh. Grabe, ang daming tauhan ng Pharaoh at pwede siyang ipatugis nito. Pero hindi siya nagpatinag. Ang ibig sabihin, meron siyang peace of mind. Bakit? Kasi sabi sa verse ay dahil sa pananampalataya. Ang ibig sabihin, buo ang kanyang paniniwala na merong Diyos na buhay. Hindi siya nagduda sa Diyos. Lord, kung buhay ka, ay bakit kami alipin ngayon dito sa Egypt? Hindi, hindi niya sinabi yon kasi naniniwala siya na ang Diyos ay buhay. At ang Diyos na yon ay may pangako sa kanila. Kaya yun yung panghahawakan ni Moses. Naniniwala ako na ang priority ni Moses ay hindi ang mga karangyaan sa buhay. Ang priority niya ay ang kilalanin ng Diyos sa buhay niya. Kasi kung di niya kilala ang Diyos, ay malamang mas pipiliin ni Moses ang palasyo kaysa sa Diyos. Kaya alam mo, siya ay tumatag lalo at tumapang. Bakit? Kasi sabi sa talata ay para niyang nakita ang Diyos. Ang ibig sabihin ay kahit hindi niya nakikita ang Diyos sa pisikal na anyo, ay nakita naman niya ito sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Kaibigan, ano ba talaga ang mga pinakamahalaga sa buhay mo? Ang mga bagay ba o ang iyong pananampalataya sa Diyos? Sabi ni William Law, if you have not chosen the kingdom of God first, it will in the end make no difference what you have chosen instead. Kaibigan, mahalaga magkaroon tayo ng malinaw na prioridad sa buhay. Bakit ito mahalaga? Kasi sa totoo lang, kung ano yung mas mahalaga sa atin, yun yung ginagawa natin, yun yung inuuna natin. May nagsabi, hindi oras ang problema mo. Nanonood ka naman ng TV, hindi rin lakas, naglalaro ka naman ng sports, hindi rin pera, may dalawa kang kotse at smartphone. Ang problema ay prioridad. Sabi ni Henry Black KB, Jesus taught that your highest priority must be your relationship with Him. If anything detracts you from that relationship, that activity is not from God.
God will not ask you to do something that hinders your relationship with Christ. Marahil sinasabi mo, priority ko naman si Lord. Kaibigan, itanong mo ito sa iyong sarili upang malaman mo kung talagang priority mo ang Diyos o hindi. Una, is Jesus present? Maliwanag ang ibig sabihin nito. Kung wala sa iyo ang Panginoong Hesus sa buhay mo, hindi mo kailanman maitatama ang iyong mga prioridad. Bakit? Simple lang ang sagot. Kung wala ang Panginoong Hesus sa buhay mo, hindi mo lubos na mauunawaan ang mga bagay na spiritual. Kung hindi natin nauunawaan ang mga bagay sa spiritual, maguguluhan tayo sa kung sino ba ang tamang i-prioritize ko talaga. 1 Corinthians 2:14, sapagkat ang taong hindi nagtataglay ng Espiritu ay hindi kayang tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos para sa kanila. Kahangalan ang mga yon at di nila nauunawaan sapagkat ang mga bagay na espiritual ay mauunawaan lamang sa paraang espiritual. Kung wala si Jesus sa puso mo, hindi mo lubos na mauunawaan na ang mga bagay na pang-eternity ay mas mahalaga kaysa sa mga temporaring bagay. Maguguluhan ng iyong sarili kung ano ba talaga yung papahalagahan mo. Hindi magiging balanse ang iyong pananaw sa kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Maaaring nagsisimba ka, pero dahil sa hindi mo maintindihan ng katotohanan sa salita ng Diyos, ay tuturing mo lang itong kahangalan at susundin mo pa rin ang iyong sarili. Kung wala ang Panginoong Hesus, hindi mo tunay na mamahalin ang mga tamang bagay. Pansinin mo, sabi ni Jesus sa Matthew 6:24, walang taong makapaglilingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapopootan niya ang isa at iibigin ang kabila. Kung hindi si Jesus ang sentro ng buhay mo, malamang ay ibang bagay ang mas mahal mo at maliligaw ka sa mga makamundong pagnanasa. Sabi ni A.W. Tozer, trying to have happiness without a sense of God's presence is like trying to have a bright day without the sun. Pangalawa, tanong mo sa sarili, is Jesus prominent? Ang ibig sabihin ng prominent ay kapansin-pansin, malinaw, obvious, o kitang-kita. Kung talagang sinasabi mo na priority mo ang Panginoon, ay una, ang Panginoong Hesus ay kapansin-pansin dapat sa buhay mo. Makikita ito ng iba. Kung si Jesus talaga nasa sentro ng buhay natin, magiging maliwanag ito sa ating kilos at sa ating desisyon. Ang ating mga priority ay magiging mas malinaw sa lahat ng mga taong nakapaligid sa atin. Na inuuna natin ang Diyos kaysa sa anumang bagay. Sabi sa Matthew 5:14, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Pansinin ang talata na kung si Jesus ay talagang kapansin-pansin sa buhay mo, siya ay prominent, hindi ito pwedeng maitago. Lalabas at lalabas ito. May isang kwento tungkol sa isang missionary sa China na nag-aaral ng kanilang wika. Sa unang araw ng klase, pumasok ang guro at hindi siya nagsalita.
Naglakad siya sa bawat hilera ng mga estudyante. Tiningnan ng bawat isa. Pagkatapos lumapit siya sa harap at nagtanong, "May napansin ba kayong espesyal tungkol sa akin?" Sa umpisa walang nakaisip kung ano. Pero sa wakas may isang estudyante nagtaas ng kamay. "Napansin ko po na may mabango kayong pabango." Napatawa ang klase pero ang guro ay ngumiti at sinabing, "Tama, yan ang punto ko." Sabi niya, bago pa kayo matutong magsalita ng Chinese language para maibahagi nyo ang mabuting balita ng kaligtasan, ay pwede na kayong magdala ng mabangong samyo ni Kristo sa pamamagitan ng inyong buhay. Ang inyong pamumuhay dito sa China ay dapat magpapakita ng pagmamahal ni Kristo sa kanila bago pa kayo makapagsalita tungkol sa inyong pananampalataya. Ganito rin sa atin. Kahit hindi tayo mahusay magsalita, ang mga hindi nananampalataya na makakasalamuha natin ay dapat maramdaman ang presensya ni Kristo sa pamamagitan ng ating pagiging Christ-like sa araw-araw. Kung si Jesus ay prominent sa buhay mo, ito ay magiging effervescent. Buhay na buhay, masigla at maliwanag. Ang pagiging effervescent ay nagpapakita na kung si Jesus ang ating prioridad, magiging masaya at buhay ang pananampalataya natin. Makikita ng iba ang kasiglahan natin dahil puno tayo ng layunin, pag-asa at kagalakan. John 4:14, ngunit ang sinumang uminom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging batis sa loob niya at patuloy na bubukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Pangatlo, hindi lang dapat ang Panginoong Hesus ay prominent, kundi siya ay preeminent. Siya ba ang nangingibabaw sa buhay mo? Sabi sa Colossians 1:18, siya ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Siya ang pasimula. Siya ang panganay na binuhay mula sa kamatayan upang siya'y maging pangunahin sa lahat. Ang Panginoong Hesus ang ulo ng iglesia. Siya ang pinakamataas na pinuno ng ating buhay. Ang ibig sabihin, kapag ang Panginoong Hesus ang nangibabaw sa buhay natin, ang ibig sabihin nun ay nagpapasakop tayo ng lubusan sa Kanya. Ang ibig sabihin ay nangingibabaw siya sa tatlong area. Siya ang una sa ating oras. Ang ibig sabihin, walang sacred at secular. Marami ang may pananaw na ang linggo ay araw ng pagsamba. Ito lang daw ang sacred. Tapos Lunes hanggang Sabado ay para sa mga regular na gawain sa pamilya, trabaho at maraming pang iba. Ito daw ay secular. Pero kung ang Panginoong Hesus ang preeminent sa buhay mo, ay siya ang nangingibabaw sa buong araw at oras mo, Monday to Sunday, 24 hours daily. Ang ibig sabihin, ang bawat ginagawa natin ay sacred.
Maging ito ay sa paaralan, trabaho o paglilibang, kung ang Panginoong Hesus ay nangingibabaw sa buhay natin. 1 Corinthians 10:31, kaya nga kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Pangalawa, siya din ang first sa ating talents. Matthew 25:19-21, pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhang iyon at sila'y pinag-ulat. Lumapit ang tumanggap ng 5,000 salaping ginto at sinabi, Panginoon, ito po ang 5,000 salaping ginto na iniwan ninyo sa akin. Heto naman po ang 5,000 salaping ginto na tinubo nito. Sinabi sa kanya ng Panginoon, magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, samahan mo ako sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Kaibigan, kung babalik ba ang Panginoong Hesus at ipagsusulit niya ang mga talento at iba't ibang kakayahan na binigay niya sa iyo, ay masasabi kaya niya na ikaw ay naging tapat sa paggamit ng iyong talento para sa Kanya? Pangatlo, siya dapat ang first sa ating treasure. Proverbs 3:9, honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Siya ba ang una sa iyong pananalapi? Kaibigan, kung ang Panginoong Hesus ang iyong priority, ay siya ang mangingibabaw sa iyong oras, talento at pera. Sabi ni David Platt, the road that leads to heaven is risky, lonely, and costly in this world, and few are willing to pay the price. Following Jesus involves losing your life and finding new life in Him. Kaibigan, nakikita ba ang Panginoong Hesus sa iyong buhay? Ikaw ba ay patay na sa iyong sarili at ang nabubuhay na ay ang Panginoong Hesus? May isang bata na ooperahan sa puso. Kinausap siya ng doktor, sabi nito, bukas ng umaga, bubuksan ko na ang iyong puso. Sabi ng bata na 8 taong gulang. Makikita mo po si Jesus dyan, sabi ng doktor. Bubuksan ko ang puso mo para tignan ang mga pinsala. Makikita mo po si Jesus dyan, sabi ng bata. Kapag nakita ko ang pinsala, tatahiin kita muli at saka natin pag-uusapan ang susunod na gagawin, sabi ng doktor. Makikita mo po si Jesus sa puso ko. Sinabi ng teacher ko sa Sunday school, sabi niya, nasa Biblia daw yon. Pati mga kanta namin sa Sunday school, sinasabi na nandun siya sa puso ko, sabi ng bata. Kinabukasan, naganap ang operasyon. Matapos ang operasyon, nagsimulang pag-aralan ng doktor ang kalagayan ng bata. Sa kanyang isip, walang pag-asa at walang lunas. May ilang buwan na lang ang natitirang buhay ng bata. Di niya napigilang magtanong sa Diyos, bakit mo ginawa ito sa batang ito? Bakit hindi siya mabuhay ng normal?
Alam mo, nangusap ang Diyos sa puso ng doktor. Ang batang ito ay bahagi ng aking kawan at mananatiling bahagi ng aking kawan. Kapag nasa akin na siya, wala na siyang sakit o pagdurusa. Magkakaroon siya ng kaginhawahan at kapayapaan. Balang araw, ikaw at ang kanyang mga magulang ay makakasama rin niya at ang aking kawan ay patuloy na lalago. Kinabukasan, bumisita ang doktor sa kwarto ng bata kasama ang mga magulang nito. Maya-maya dumilat ang bata at tahimik na nagtanong, "Ano po ang nakita niyo sa puso ko?" Alam mo, umaagos ang luha ng doktor sa kanyang pisngi. Sinabi niya, "Nakita ko ang Panginoong Hesus sa puso mo." Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang sa panlabas na anyo o tagumpay sa mundo, kundi sa kung paano natin sinasabuhay ang presensya ng Diyos sa ating puso, kahit pa sa gitna ng mga pagsubok. Kaibigan, kung ang Panginoong Hesus ay present, prominent at preeminent sa buhay mo, ay ikaw ay meron pa ring peace kahit pa mahirap ang mga sitwasyon mo. Kaibigan, kung hindi mo pa sinusuko ang buhay mo sa Panginoong Hesus, ay gawin mo ito ngayon. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at pag ginawa mo ito, ay bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. Ibibilang ka niya sa kanyang pamilya bilang kanyang anak. Kung ito ang nais ng iyong puso, ay ipahayag mo sa kanya ang iyong pananampalataya. Paano? Sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa kanya, "Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan, patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking mga kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Ikaw na po ang maging prominent at preeminent sa aking buhay. Amen." Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. God is in everything I see because God is in my mind. Kaibigan, naguguluhan ba ang iyong isip? Nababalisa? Kailangan mo makita ang Diyos sa lahat ng bagay. Pero paano? Kailangan mo siyang unahin, ilagay mo siya sa isip mo. Kilalanin mo siya at huwag mo siyang alisin sa iyong pang-araw-araw na buhay. Involve mo siya sa iyong tahanan, trabaho at kung nasan ka man. Gawin mo ang lahat ng bagay para sa ikaluluwalhati niya. At pag ginagawa mo ito, magkakaroon ka ng tapang at pagtitiwala sa Kanya na magbibigay naman sa iyo ng peace of mind. Tandaan mo lagi, victorious thoughts, victorious life. God bless.